Ito ang positibo at negatibong epekto kapag palagi kang nagalulo. Una, mas mapapasarap nito ang tulog mo. Maraming tao lalo na ang kabataan ang nagalulo bago matulog at ito ay nakakatulong para maibsan ang mga insomnia nila. Ikalawa, ang pag-alulo ay nakakatanggal ng stress at anxiety. Kapag hindi ka mapakali at pakiramdam mo kalaban ka ng mundo, maglulo ka lang at mababawasan nito ang problema mo. Ikatlo, ang pag-alulo ay nagpapataas ng desire ng mga mag-asawa. Ayon sa pag-aaral, mas pinapaganda nito ang life ng mag-asawa at tumutulong para makaiwas sa mga S T Ds. Pero panghuli at ang negatibo, ang pag-alulu ay nagdudulot ng na adiksyon. Kapag na-addict ka dito, di mo ito makokontrol at gagawin mo lagi ito kung saan ka man abutan. Magiging dumihin ang utak mo at makakaramdam ka lagi ng pagka-guilty dahil puro kahalayan ang papasok sa utak mo. Kaya kung mag-alulo ka, do it moderately. Lahat kasi ng bagay, kapag sobra ay nakakasama. Alam mo ba na kung nagsimula ka lang sana ng mas maaga, siguro mas magaling ka na ngayon. Kung alam mo lang sana lahat ng mangyayari, siguro iba yung takbo ng buhay mo ngayon. Pero alam mo ba, o baka nakakalimot ka lang, di mo na mababalik ang oras na lumipas at ngayon ang pinakabatang magiging ikaw. Marami ka pang oras na natitira, kaya gawin mo lang ng gawin kung anuman ang mga pangarap mo. Huwag kang manghinayang sa nakaraan dahil wala ka nang magagawa para baguhin ang nakaraan. Mag-focus ka sa sarili mo at sa ngayon at huwag mong kakalimutang magdasal. Sal, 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 sal. Pag tinanong ka kung saan ka nakatira, malaki ang tsansa na gusto lang nila malaman kung mayaman ka. Pag tinanong ka kung magkano kinikita mo, gusto lang nila malaman kung anong respeto ang ibibigay nila. Pag tinanong ka kung anong trabaho mo, gusto lang nilang malaman kung naghihirap ka. At pag tinanong ka kung sino mga magulang mo, gusto lang nila malaman kung kakatakutan ka nila. Pag tinanong ka kung may asawa ka na at trenta anyos ka na, gusto lang nila malaman kung kailan ka mag-aasawa. Pag tinanong ka kung single ka, gusto lang nila malaman kung maliligawan ka nila. Pag tinanong ka kung masaya ka sa karelasyon mo, karamihan sa mga yan ay gusto lang malaman kung makakapag-take advantage sila. At higit sa lahat, pag tinanong ka ng kung ilan na naging syota mo, gusto lang nila malaman kung laspag ka na. Well, nasa Pilipinas ka nga pala.